Hi guys, good morning. So, tatlong bagay para malaman natin kung para sa atin yung forex trading, especially sa mga newbie na nagme-message sa akin, no? Yung mga nagpi-PM sa page. Tatlong bagay para malaman nyo kung para sa inyo ba talaga yung forex trading, no? Number one, meron ka bang time na willing masayang, no? Kasi sa trading, especially sa forex, hindi talaga siya overnight success. Kumbaga, it will take time, no? Kumbaga, mag-search ka dyan sa Facebook groups, ang dami dyan, more than 5 years na, hindi pa rin profitable. So, hindi mo pwedeng i-apply dito yung 10,000 hours rules na pagka ginawa mo yung trading in 10,000 hours is magiging successful ka na, no? So, hindi siya directly proportional. Although nakakatulong yun, syempre. Pero hindi siya guaranteed na pag mas matagal ka, mas makukuha mo na agad yung market, no? Kasi kumbaga, parang ano, parang shooting ng basketball, no? Kahit 20,000 yung shooting mo everyday, kung wrong form yung ginagawa mo, wrong form pa rin yan, no? Anyway, yun nga, number one, meron ka bang time na willing masayang? Kasi talagang masasayang talaga yung oras mo. And then willing ka ba na after few months, few years, hindi ka manghihinayang sa <laughs> na-invest mo na time doon sa pag-aaral ng trading, no? So, number one, hindi talaga siya overnight success. Meron kang time na willing bang masayang pag pinasok mo yung forex trading? Kasi hindi siya guaranteed na pag pinasok mo to, magiging successful ka. Okay? Pangalawa, do you have the money na willing kang masayang? No? Kasi imposible, ito sasabihin ko na sa inyo, imposible na magiging profitable kayo sa trading na hindi kayo makaka-experience ng sunog. No? Kahit pa magkaroon kayo ng mentor, kahit pa maging mentor nyo ako, guaranteed yun. Hindi kayo makaka-experience ng profitability na hindi kayo nakaka-experience ng sarili nyong sunog. 100% yun. Talagang normal na dadaan ka talaga sa sunog days. No? Kaya ang sinasuggest ko, pagka nasa learning course pa lang kayo or learning experience, as much as possible, i-lessen niyo yung exposure ng live account, no? Kumbaga, demo, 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 tapos pagka nagkaroon ka na ng consistency sa demo, saka mo yun i-test sa live, no? So, number one mistakes ko yan. Kung baga, pag tinignan niyo mga previous video ko, like kong sinasabi, yan yung number one mistakes ko. Kasi nga hindi ako naniniwala sa demo. So, number one, meron ka bang time na willing masayang? Number two, meron ka bang money na willing masunog? No?
Kung ikakain mo na lang yung pera mo, wag mo nang i-trade, no? So, as much as possible, dapat spare money mo na lang talaga siya. Wag yung retirement funds, wag yung, alam nyo na yun. Basta ang pinaka-concept lang, willing ka ba masunog yung pera na yun just in case, no, mag-against na yung market? Kasi very unpredictable talaga yung market. Walang exemption yan kahit ako, no? Number 3 is psychologically, may capacity ka ba na ma-handle yung stress? Kasi very stressful talaga ang trading, no? Especially pagka mga nasa <coughs> early stage pa lang ng learning ng trading. Sobrang paglalaruan yan yung emotion mo. Kumbaga, especially pag dumaan ka sa scalping days, mga short-term trades. Ngayon, masaya ka, after 1 hour, malungkot ka na <laughs> naman. After 1 hour, masaya ka na naman. After 1 hour, malungkot ka na naman. So, which is part yun. Part yun. Part yun ng learning experience, no? Kumbaga, talagang part yun. Doon ka matututo. Pero yun nga, do you have the capacity na ganun, na kumbaga bipolar yung emotion mo, no? So, marami pang iba, pero yun yung tatlong naiisip ko na major na factor pag gusto mong pasukin yung trading. Meron ka bang time na willing masayang? Meron ka bang money na willing masayang, no? Kasi imposible nga na hindi ka ma-experience ng sunog. And then number 3, yung capacity, nung psychological capacity, na kung kaya mo talaga ma-handle yung stress, no? So, yun lang. Siguro in the next, sa mga susunod na video, madadagdagan ko pa yan, no? Like for example, if single ka, mas may karapatan ka masunog, no? Kasi pag family man ka na or may pamilya ka na, medyo mahirap, mahirap mag-take ng risk, no? Especially sa forex trading. Kasi ang dami ng collateral damage na maapektuhan. In worst case scenario, mag-fail ka. So always, ano, be cautious, no? Think many times bago pasukin yung trading. Kasi hindi talaga siya madali, no? So, I discourage you guys, especially sa mga new ones, no? Kung wala kayo nung mga sinabi ko, kung hindi nyo kaya yun, wag na, wag nyo nang sayangin yung oras nyo. Alright guys, bye, God bless.